So sabi ko, gaano katagal ka na dyan? Sabi niya, mag seven months na raw siya. Tapos, ang ano, ang in-inform daw kasi siya ng ano ng ng management na baka pagkatapos ng contract nila, hindi na magbibigay ng L M I A kasi nga masyado ng ano yung ano ngayon, L M I A, hindi na basta-basta binibigay ni government.
Oh, saan tayo pupunta?
Saan? Plato's.
Hmm. Walang pasok yung asawa ko, ako naka-leave. So, maggala tayo sa Isnaw. Saka sakto, wala rin yung mga anak kong pangit, nasa school. Una raw natin pupuntahan, Plato's. Yun yung ano, ano ba yun? Parang sosyalin na siya na ano eh, na thrift store eh, no?
Ukay-ukay.
Oo. Ukay-ukay siya, pero sosyalin kasi mahal din eh, no? Pero ayos lang. Ang kagandahan kasi doon sa Plato's na yun, ano, medyo bago yung mga gamit. Hindi sila ano, hindi sila yung, pwede ka kasi magdala doon eh. Pagka meron kang gustong ibenta.
Oh.
Hindi nila, pinipili nila. Pagka yung kunyari luman-luma na, hindi rin nila kinukuha or binibili.
Hmm. Oo, hindi na pwede.
Oo nga pala, school ano pa pala, no? School, school hour pa pala.
Zone pa. Hmm.
Dito kasi pagka nasa school zone ka, ang speed mo lang dapat thirty. Saka meron designated na oras eh, no? Pagka kunyari week, weekdays, alas otso hanggang alas singko, dapat ano ka lang, thirty lang yung speed mo.
Hmm, hanggang alas singko. Singko.
Min-, minsan kasi na, ano eh, minsan nalilimutan ng mga tao. Saka pagka nagda-drive test, idadaan ka sa mga ganito dun sa may bandang ano, downtown.
Downtown.
Dalawa yung school dun madadaanan. Ayun, oh, ganyan ang mga high school na yun, oh.
Yung mga ang high school daddy, yung nagyoyosi na.
Hmm.
Malapit na to.
Saan yun yung bahay?
Hmm.
Nakikita ba? Pagka nag-open yan, ano, pwede nating,
Pag, pag nag-open house.
oh, pagka nag-open house, pwede natin tignan. Nasa magkano kaya yung ganyang mga bahay, ano?
Baka three hundred yan.
Hindi siya up and down?
Hindi. Merong ano, merong mga townhouse style. Tapos merong ano lang, bungalow. Pero townhouse naman lahat. Ay, condo pala. Condo pala tawag sa ganyan dito.
Condo?
Hmm, condominium.
Sa atin kasi yung condo yung nasa building eh, di ba?
Oo, oh, yung mal- matataas. Dito ganyan condo tawag nila. Mga ganyan na magdidikit-dikit.
Detach na tayo. Unang stop, Plato's at Tim Hortons, of course. Kasi magkakapira yung asawa ko, ililibre ko raw siya. So, saan tayo hinto? Ay, saan tayo magpapark?
Hmm, sa Plato's.
Sa Plato's na tayo. Ano ba ang hinahanap mo na damit?
May open na. Ano lang, yung sweater lang. Para sa, oo, hindi, ano lang, mag, susuot lang kami ugly sweater sa Friday.
Ah, yung para sa Christmas party.
Hmm, ayan, mamaya na lang ulit. Mamimili lang si Rosiel.
Three hours later.
Yun. <laughs> Nakauwi na. Wala na, hindi na ako nakapag-video kanina eh. Masyadong, ano, naguguluhan ako sa daan. <laughs> Nag-i-snow, mga ganun. Kaya hindi na ako nag, ano, hindi na ako nag-video. Pero, yun nga, pumunta kami sa ano, Hansbury Park ba yun? O, doon kami nag, ano, nag, nag-trip ng ano, na, kaming dalawa lang <laughs> ng asawa ko pumunta. <laughs> Walang mga tao eh. Kasi syempre, anong oras na nun? Alas kwatro na yata nun. Tapos, wala, nag-trip lang kami, nag, nag, is, nag, ano kami, sledding kami doon. Tapos, nag, ano, sabi, gawa tayo ng Snow Angel, dala-dala ko yung, ano, yung drone. Ayun, nag, ano kami, nag-drone shot kami. Ano, para kami mga bata doon sa, ano, sa, sa park. <laughs> Kaming dalawa lang yung nagkukulitan. Yun yung ano, yung gusto ko sanang ano i-discuss yung ano, yung meron kasi nagpapatulong sa akin na ano, na tropa natin. Galing pa siya ng ano, <clears throat> galing pa siya ng U K. Ngayon, ano, uh, pumunta siya dito sa Canada para ano, kasi nga sa U K daw pala, ano, sa mga ano, yung sa mga, kasi maraming ano, yung mga nag nagba-vlog doon, di sinasabi yung mga totoong ano, yung mga totoong, alam mo yun, mga totoong nangyayari doon, mga butcher doon, ganun. Ngayon, kinuwento niya sa akin, ayoko nang ikwento ngayon dito, no? Siguro sa sa ano na lang, sa ibang video na lang, no? I-comment niyo kung gusto niyo malaman yung mga yung mga totoong nangyayari dun sa U K na mga butchers. Kasi karamihan sa mga nagba-vlog kasi dun yung, alam niyo, yung mga magaganda lang yung mga nangyayari, yung mga ganun, yun lang yung mga ano nila, mga kwento nila, no? Pero yun, kinuwento sa akin ni tropa. Nasa ano siya ngayon, nasa Calgary siya. From U K siya, uh, lumipat siya papunta rito sa Canada. Ewan ko, eh, saan ba siya sa, sa U K? Uh, basta ano, nasa one year and seven months na raw siya doon sa ano, sa U K. Tapos nag-decide siya na pumunta nga rito. Kasi nga masyado ngang ano, sabi, tinanong ko nga siya, sabi ko, akala ko ba okay dyan sa U K? Eh, ang inaano niya raw kasi, uh, matagal masyado yung P R, yung permanent residency doon, five years. Tapos napaka ano, napakataas daw ng cost of living. Eh sabi ko sa kanya, mataas din naman ang cost, cost yung cost of living dito, pareho nga lang din dun sa ano, sa Calgary din, mataas yung cost of living dun eh. Pero sabi niya, hindi, mas okay na raw dito kasi nga medyo mas affordable daw yung mga rent, yung bahay, yung mga ganun. Saka mas mabilis yung permanent residency. Yun. <laughs> Meron akong magandang balita, no, para sa mga kapwa vloggeries, mga creators, influencers ko dyan, no. Gusto nyo bang kumita ng extra cash? Pumunta lang kayo at mag-apply sa talentado dot c a. Mag-email lang kayo doon sa talentado c a at gmail dot com. Tapos, pag kayo ay napili na endorser, ng isang kumpanya na gustong magpa-endorse, sigurado kikita kayo ng magandang pera, no? At yung sa mga may business naman po dyan na gustong ipa-endorse yung kanilang mga products, yung kanilang business, no? Pumunta rin po kayo sa Talentado C A, no? Mag-email lang po kayo sa talentado c a at gmail dot com at dun po kayo pwede pumili ng mga influencers na gusto nyong ipa-, magpa-promote ng inyong business. Pumunta lang po kayo dun, mag-email kayo dun kung meron kayong mga katanungan. Yun nga. Kaya siya nag-message sa akin kasi, ah, ah, meron siyang ano, meron siyang, ano ba to? Ah, gusto niya lumipat dito sa Manitoba kasi nga yung huling video ko yung tungkol sa ano, sa maraming nare-refuse yung pag, ano, yung binibigyan ng mga ano, yung mga work permit, ganyan, nare-refuse. Tapos ngayon kasi hindi na ganun kadali magbigay ng ano, L M I A yung mga employers. So, isa na siya sa timaan ng ganun, no? Sabi ko sa kanya, gaano katagal ka na ba dyan sa company niya sa Calgary? Ano rin yun, ah, industrial, ano rin, meat shop din daw. Pero hindi ganun kalaki yan. Ano lang, ma-, maliit lang daw na, na shop yun. So, sabi ko, gaano katagal ka na dyan? Sabi niya, mag seven months na raw siya. Tapos, ang ano, ang in-inform daw kasi siya ng ano, ng, ng management na baka pagkatapos ng contract nila, hindi na magbibigay ng L M I A. Kasi nga masyado ng ano yung ano ngayon, L M I A, hindi na basta-basta binibigay ni government. Tapos, ang ginawa na nga sa ano, after, pagka nag-apply ka ng L M I A after May four, ano na lang daw, ah, six months na lang yung ano, yung, ah, validity ng L M I A. Ngayon siya, nakakuha pa raw yung ano niya, yung employer niya nun, wala pang paghihigpit nung time na yun. Naku, ano, two years, yung L M I A niya sa Calgary, two years pa. So sabi ko sa kanya, oh, so ano problema? Okay ka naman dyan. Eh, yun nga raw, natatakot daw siya na baka pagka na-expire yung kanyang L M I A, eh, ano, ah, hindi siya makakuha ng trabaho doon. Kaya ngayon pa lang daw naghahanap siya ng trabaho, ng ano, ng lilipatan. Yung sa mga nagbibigay nga ng L M I A. Eh, sabi ko sa kanya, kung ako sa'yo, tiyagain mo na lang dyan kasi mahirap talaga maghanap ng ano ngayon, yung, yung employer na magbibigay ng L M I A. Eh, sabi ko sa kanya, two years naman yan. Merong maraming mga program si ano si Alberta para ma ano ma, ma, makapag-apply ka ng permanent residency. Hindi ko lang hindi ko lang alam specific kung ano yung mga ano yung mga programs nila doon pa for permanent residency, pero marami ang Alberta, no. Sabi ko sa kanya. Tapos yung ano niya naman, yung job yung job title niya naman doon eh as a butcher, ganun, ganyan ganyan. Sabi ko, ano, hindi ka naman mahihirapan diyan sa pag-a-apply, no? Kasi magandang ano, mag-, nasa magandang industry ka. Eh ano siya, nangangamba siya eh, na ano, kaya gusto niya na lumipat. Eh sabi ko, hindi, ano, tuloy-tuloy mo lang yan, sayang yung two years. Nandyan ka na eh, di ba? Yung iba nga hindi makakuha ng L M I A. Tulad nung nag-comment dun sa ano sa sa video ko na yung nurse daw na Hindi ko, hindi niya sinabi kung anong ano, kung anong province 'yun. Eh ano 'yun, nurse pa 'yun ha. Ah, meron daw ano sa ano, ah, ewan ko, board passer yata sa ano sa Philippines na nurse, tapos nag-apply dito. Kaya lang ang problema, hindi na raw din na-extend yung ano, hindi na raw na-extend yung kanyang ano, yung L M I A, yung work permit, no. Binigay na lang ata one month. Kaya next month daw uuwi na. Ang sinasabi ko lang dito, hindi ko ano yung, hindi ko na di-detalye sa inyo. Ang inaano ko lang dito, talagang pwede na kayong ma- pwede na talaga ma-refuse yung mga ano, yung sa pagbibigay, pag pagre-renew ng ano, ng work visa, no? Tapos meron, pwede na rin kayong i-refuse na bigyan ng L M I A ng ng current employer nyo pagka natapos na yung L M I A nyo ngayon. Tapos ang matindi pa dun, yung L M I A ngayon eh six months na lang, di ba? Kaya ano, nakakatakot, nakakatakot sumugal ngayon dito sa Canada. Kasi dati kapag yung mga, yung ano mo, alam mong in demand, di ba? Ano eh, sure, sure na sure ka eh. Eh yun, nurse pa yun, di ba? Na ano, na na-refuse yung ano niya, yung extension. Kaya ano, sugal din talaga. Sinasabi ko naman yung sa industry namin, itong sa pagbubutcher, kasi wala pa ako nalalaman na, na ano eh, na deny na ano eh, na, na-refuse yung kunyari pagre-renew ng work permit, ganyan. Yung mga kasama ko rito sa Maple Leaf, ano, uh, puro D I Y lang yung pag-a-apply ng ano rito, renewal, kasi ka, ano, matagal yung process ng pag ano ngayon, pag P R. Ngayon, yung mga ano, yung mga nahuling batch sa amin, ano na, natapos na yung contract nila, ganyan, hindi pa sila P R. Ngayon magre-renew. Eh wala pa naman ako naririnig sa kanila na na-refuse yung ano, yung renewal. Kaya ano, confident ako yung sa pagbubutcher, yung sa mga industrial meat cutters, mukhang okay naman. Eh, yun lang, binalita ko lang na ma- mahirap ngayong sumugal pumunta rito sa Canada. Uh, yung mga, baka may mga naririnig kasi, kasi kayo dyan, yung madalas nakikita ko sa TikTok, yung sa mga shorts, yung sa mga YouTube shorts na, ano ba to? Mag, mga madaling pathway papunta rito sa Canada, permanent resident ka agad, ganito, ganyan, may assurance. Huwag kayo masyadong maniniwala doon, no? Do your own research. Kasi sa ngayon, sa panahon ngayon, sobrang hirap na maging P R, makakuha ng ano, kahit yung manomini ka ng P N P, napakatagal ng process. Tapos yung ano, yung ano, yung mga score pala, sobrang taas na. Kausap ko si Paolo Biasa, shoutout kay kay Paolo. Sobrang ta, ano, sobrang taas ng score ngayon sa ano, sa pagkuha ng P N P. Grabe yung score <laughs> no. Dati naalala ko yung score ko na ano pa, parang seven eighty lang yata, eight hundred. Ngayon daw ang passing daw ang ano, mga nano, mga sa lottery daw parang nasa nine hundred dapat yung score mo para ano ko mabunot ka. Isipin mo nine hundred, eh one thousand yung ano, yung yung perfect score. Ganun ka bigat ngayon. <laughs> Kaya ano, hindi ko sa tinatakot yung mga nandito ha, pero ganun yung proseso ngayon. Ano, uh, nagsasala sila ng ewan, kaya yun lang yung realidad, hindi ko kayo tinatakot, no. <laughs> Sige na, kakain lang ako kasi bukas may pasok na naman ako. Uh, ang leave ko na naman next week na uli, no. Ginagawa ko kasi magli-leave ako ng ano eh, Ah, Pasko, walang pasok, saka yung the next day ng Pasko. Boxing Day ang tawag nila. Ano yun? Ah, Wednesday, Thursday. Ngayon, hindi ako papasok uli ng Monday, Tuesday para tuloy-tuloy yung bakasyon ko. <laughs> No? Yun lang. Wala na akong ibang masabi, no? Like, share, subscribe yung mga gano'n. Alam niyo na yun. Sige na, paalam.